<laughs> Oh, putang ina. <laughs> Woo! Tangina mo! Grabe yun, ginuhitan tayo nun ah. Ginuhitan tayo.
Ano? T three soy!
<laughs>
T three soy!
Ayan na naman siya oh. Ayan na naman siya. Oh. Oh, saan sa inyo mga katisa, sa pupunta nga pala kami sa ano ngayon? Sa sa Marilaque. So ayun, kasama ko ang aking asawa. Tapos may kasama kami doon, nandun sa, sa dulo. Magpapa? Hindi na, meron pa to eh. Marami to. Ayan, kasama namin oh. Punta kami ng Marilaque eh. Punta kami guys sa Marilaque guys. Ayan oh. Ito yung kasama namin oh. Kapanggilid yan. Matakbo ng ano yan, one fifty. Ganda, sarap. Sarap mag-ride, putik na yan. Lamig. Yo. <laughs> Ang lamig. Nararamdaman ko na yung lamig eh. <laughs> Ayos yun ah. Nakaliwa, nag-hazard. Lang hazard. Awit. Ganitong oras maganda pumunta kasi ano, marami namimitik. Pag sobrang aga kasi ano eh, wala pa yung mga nagpi-picture eh. Ay, nandito na tayo sa ano, Masinag. Mag-U-turn lang tayo dun sa dulo, tapos ayun. Yung U-turn dito, dati dun sa kabila no? O dito lang. Dito na yun, di ba? Nararamdaman ko na yung bangkingan. Ayun oh, naka, mga naka-base pa oh. <laughs> Oh, putang ina. <laughs> Woo! Tangina mo!
Grabe yun, ginuhitan tayo nun ah. Ginuhitan tayo.
T3soy!
<laughs>
T3soy!
Ayan na naman siya oh. Ayan na naman siya. Oh. Oh, shit. Hello. Sige. Wow! Putang ina. Grabe yun. Oh! Oh, kilig ako dun ah. Nararamdaman ko parang maraming nagaganap dito sa maraming magaganap dito sa Marilaque ah. You know? Sarap talaga mag-race pag ganito. Ang daming nagmumotor. Mabinta yung Marilaque eh.
Malapit lang kasi.
Kaya nga eh.
Hindi ka na magmotor. Hindi ka na mag-aayos.
Ang ano lang kasi dito, puro pataas. <laughs> Kami nagbabike dito. Grabe talagang ano, mga akit yung Marilaque eh. Alam niyo ba guys, dito sa Marilaque, ang pinakamaganda dito is yung kalsada. Maganda, maganda ang kalsada kasi dito, kaya marami, marami rin pumupunta, di ba? At saka nakakaliw kasi, ang daming puno. Mundo, oh, bundok oh. Doon tayo umakyat, di ba be? Grabe. Sarap. Nilalakyan na nila yung kalsada eh, no? Yun oh. Yun oh. Nakakita na naman ako ng pag. Woo! Woo! Kapal ng pag. You know?
You know. <laughs> Uy, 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 baliw ka. Huwag mo akong kontrahin, gagi. Isin lang tayo. Manokan! Welcome to Manokan! Ang daming tao. Ang si Vladi.
Sure tayo pag kumakain na tayo sa kusina. Tsura ng kusina.
Okay, kakain muna kami dito sa Cafe Caterina. Sarap ang pagkain dito eh.
Thank you for that.
Tara, kain muna tayo.
Dalawa lang katuwaan niyo, isa, isa, minsan wala.
Kaya nga eh.
Nagagawa ka ng ano, bigbike.
Dito na tayo para maliwalas.
Pwede dyan?
Oo, pwede dyan.
Pero dyan pwede ang cover. Saan tayo? Kaya dyan tayo. Gusto ko may sundalo. Diyan ako.
Sabi ko, magra-rides lang tayo. Bakit? Kain?
Kung may trip ng first.
Oo. Akala ko ba rides, kain pala.
Ride sa kainan. <laughs> Ano yan? Picture?
Ah, para hindi halata.
Oo.
Huwag mahirap to. Ano ni Caleb yan?
Yeah. Yung isa, yung isa, yung isa.
Nakatalikod.
Bakit? Bakit?
Nag-send nila sa D C, D R T daw.
Ha?
One, two, three.
Di ba for the giggle sila, Jaira?
Nag-D R T sila?
Hindi. Di ba naghahayaan tayo mag-D R T?
Ah.
Bibiruin namin na nasa D R T na tayo. Di ba for the giggle yung mga yun?
Nako. Sa November, ang mahaba ang ano, holiday. Dalawang araw.
Naku, wala ko lang Miko, kuya.
Nako, patay. <laughs> Nag-aya na si, Ka, ano, si Caleb sa akin eh. Kay Janine ha, sa ano, November ha. Sige.
Naku, hindi uso kay Miko yan.
<laughs>
Miko holiday? Naku, joke yan. Papaputol ko kamay ko pag nagka-holiday sila Miko.
Eh, ano kasi, government kasi. Pag government kasi wala yun.
Sa ano, pag sa office lang, mga office off.
Saka pala.
Oh, office lang wala yun.
Pero pagka nasa field ka, alam mo. Eh, sorry. Yan ano pala, nag-video ka pala.
Bastos, oh.
Saan ba yung ano dito mo, messenger?
Wala, hindi kasi malaki to eh.
Ano sa G C?